Ito yung mga ginagawa ng China dyan sa West Philippine Sea, kung saan isa sa ating mga personnel dyan sa Philippine Coast Guard ay napuputulan ng hinlalaki dahil sa mga agresibo ng hakbang at panghahamon ng mga Chinese Coast Guard. Nakatunayan, itong mga Philippine Navy nag-resupply mission para sa BRP Sierra Madre at binangga pa ang Philippine Coast Guard ng Chinese Coast Guard kung saan naputol ang hinlalaki ng isang personnel ng Philippine Coast Guard. Ganyan kaagresibo, <clears throat> ganyan kawalang respeto ang Chinese Coast Guard sa ating Philippine Navy dahil sa kanilang mga maneuvers, mga delikadong pagbabangga sa ating Philippine Coast Guard. Kaya marami sa ating mga personnel sa Philippine Coast Guard na na-injured. Ang isa ay napuputulan pa ng hinlalaki dahil sa mga ginagawang hindi maganda na masyadong agresibo ang mga Chinese Coast Guard sa ating Philippine Coast Guard. Hindi talaga yan titigil ang China sa pambubuli na may kasama pang pisikal kung hindi talaga natin patikimin sa ating batas ng Pilipinas. Uulit-ulitin lang yan ng mga Chinese Coast Guard kung mayroong mga Philippine Coast Guard dyan sa West Philippine Sea dahil alam naman ng Chinese Coast Guard na ang Pilipinas ay hindi talaga sila pinapatulan. Dahil ang Pilipinas, ang ating mga Philippine Coast Guard, umiiwas lang sa hindi pagkaunawaan dyan sa West Philippine Sea. Ang China, hinding-hindi talaga nila yan igagalang at irespeto ang ating mga Navy personnel or mga Philippine Coast Guard personnel.